Hello! Good day sa lahat. Welcome to BPTV muli. Ito po si Coach Bon ulit at patuloy tayo sa ating tutorial. At sa episode na to, sa LiveGood tutorial natin sa number 49 na tayo, ang i-discuss po natin ay gaano ba ka-importante ang pagbayad ng monthly subscription sa LiveGood. Okay. So siguro ang iba sa inyo ay alam na kung bakit kailangan nating magbayad ng $995 sa LiveGood. Pero marami pang iba na hindi pa rin naintindihan kung bakit ba kailangan nating magbayad ng monthly subscription. Okay. Bago natin sagutin yan mga kapatid, ay mga ka-LiveGood, ay reminder lang kung bago ka pa sa channel na to, mangyari po lamang ay click like, share, and subscribe. Pindutin niyo na rin ang bell all button para patuloy tayong makapagbigay ng mga tutorial na ito. Okay. So, gaano ba kaimportante ang pagbayad ng monthly subscription? Okay? Ang sagot niyan is ang monthly subscription is the lifeblood of every successful companies. Okay? Yan ang trend ngayon. Nakatulad niyang mga successful companies sa US na like Amazon's, Costco, Netflix. Dito sa atin merong S&R, Landers, at kung ano-ano pang mga companies na nakikita na lahat ng mga companies that adopted the club membership program or club membership model sa business nila ay naging successful. Ang income nila is soaring up high. Billions of income nakasalalay dito sa club membership. Dahil nga naman, kung meron ka ng millions, ilang millions na members mo na regular magbayad ng monthly, then ang negosyo mo ay mag-survive. At nakikita rin sa mga trend ngayon na lahat ng negosyo na hindi nag-adapt ng monthly subscription model or club membership model ay hindi naging successful. Nung dumating ang pandemic, lahat halos ng mga negosyo ay pabulusok pababa, nagspaghetti pababa ang kanilang mga income. Yung mga hindi nag-adapt ng monthly subscription dahil wala na silang monthly income, dahil alam mo na, tumigil na ang mga, halos tumigil ang mundo, tumigil ang mga tao sa pagbibili. Ngunit ang nagkaroon ng monthly subscription, survive sila dahil ang monthly contribution ay patuloy pa rin kahit meron pang pandemic. Okay. So, walang pinagkaiba si LiveGood. Si LiveGood kasi ay isa ring club membership company sa nakita natin dito na ang bawat member ay kailangan magbayad ng $995 to maintain their back office or to maintain their business. Okay? So, yan ang rason kung bakit kailangan ang pagbayad ng monthly subscription. This is where the billions of income ng company comes from. Okay? That goes for every company. At pasalamat tayo, ang LiveGood is among club membership companies, si LiveGood lang ang nagbibigay ng share doon sa mga affiliates nila at isa na nga ang mga member dito sa LiveGood. Okay? So, katulad na lang niyan, kung titignan mo, si LiveGood ngayon ay meron ng mahigit 1 million members. Okay? Kung isipin mo yan, ang bawat isa niyan ay nagbabayad ng $995 bawat isa, buwan-buwan. Okay? Sabihin na natin $10 for ease of computation. So isipin mo lang sa million na members, multiply mo yan ng $10, aabot yan ng 10 million US dollar buwan-buwan ang income ng company. Meaning income ng LiveGood. Okay? Of course, nagbabayad si LiveGood ng mga bonuses doon, mga matrix bonus, mga matching bonus sa mga membership. Pero kung isipin mo, sabi na binigay natin ng halos $10, 2.5% lang ang binayad ni LiveGood para diyan. Meaning, sa $10, halos 0.25 lang ang na-return niyan sa mga members. So, saan napunta ang most of the bulk of the income? Napunta sa company. So, nga naman. So, that's the reason why, bakit kailangan pa ng mas marami pang members, okay? That's the whole reason kung bakit ginawa rin ang networking para padami na padami ang mga members as time goes by. Okay? Meaning, mas marami ang magbigay ng $10 sa company. Okay? Of course, ito rin ang ikinabuhay ng mga uplines natin. Without monthly subscriptions or without paying monthly subscriptions, ay wala ring income ang matanggap ang mga uplines natin. Yan ang totoo. Okay?
And that's the whole reason kung bakit ang mga uplines natin ay laging nag-encourage na kailangan nating magbayad ng subscriptions monthly. Okay? <laughs> Dahil kung walang magbayad ng subscriptions, eh di titigil na ang LiveGood. Para ano pa at wala namang nagbabayad. Okay? Dahil ang income ay nakukuha as percentage doon sa binabayad ng mga members. Okay? In fact, ang business ng LiveGood dito sa Pilipinas is all about membership. It's all about networking. Halos walang business ng produkto dito sa Pinas. Dahil first of all, kahit mura pa sila, ay nando naman sila sa US. So pag mag-order ka, siyempre naka-charge yan ng delivery charges na mas mahal pa kaysa doon sa produkto mismo. So basically, you cannot run a business dito sa Pinas na ang i-promote mo ay ang produkto. Dahil paano makabili ang mga tao na hindi nga nila nakikita dito, nakikita lang nila sa computer. Walang physical products na mai-distribute ka dito sa Pinas, okay? Of course, meron diyang ibang upline na nagbibinta rin, pero in effect, mahal na rin yun. Okay? Kahit sabihin pa nating mura ang original price niya. So, yan ang rason kung bakit magbayad tayo ng monthly subscriptions. Dahil diyan nabubuhay ang business ng LiveGood dito sa Pinas. Okay? Kung walang magbayad na members, edi walang negosyo ang LiveGood dito sa Pinas. Dahil wala ka namang binintang produkto. Ang bininta mo lang is about the networking portion of it at saka yung club membership niya na meron kang parte doon. So, in order na makashare tayo dyan sa business ng LiveGood ay kailangan nating i-build up ang ating network, i-build up ang ating mga members through paano? Recruitment pa rin. So, kailangan natin talaga mag-recruit dahil yun ang parang structure mo para kikita ka dahil doon nakabase ang kikitain mo sa LiveGood. Okay. Yan ang pinakarason. So that means napaka-importante. Dahil kung without it, na-observe mo ba yan mga ka-LiveGood? Kung lalo na kung meron ka ng downlines, yung monthly income mo ay hindi pare-pareho. Kasi merong mga months na ang ibang mga member ay hindi nakapagbayad ng subscription nila. Kahit gaano pang remind mo kung talagang wala silang pera, eh di hindi sila makabayad. And for that month, you're losing doon sa kikitain mo sana sa binayad nila. Okay? So, kung marami ang hindi magbabayad, eh di pababa ng pababa rin ang income mo. So, kailangan i-compensate yan through constant reminder at hindi lang yan, by Continuous recruiting. Kailangan i-build up mo yung kuan para madami kang downlines. Okay. So, yan ang rason. Napaka-importante yan because that is the whole business ng LiveGood dito sa Pinas. Without it, di walang negosyo ang LiveGood dito sa Pinas. Okay. What about yung mga members lang na nag-join sa LiveGood at hindi naman nag-recruit at wala namang ding ano, okay? Mga downlines. Eh di, halos wala rin silang kikitain. And the only way to ayusin yan, to fix that is kailangan talagang active recruiting ka para mas madali ang pag-build up ng network mo. Although, nariyan pa rin yung sinasabing spillover, pero ang tagal pong hintayin yung spillovers, okay? Na instead na maghintay ka, di ikaw na lang mismo ang gagalaw para ano. Although, unfortunately, hindi lahat ay gustong-gusto mag-recruit. So, yan ang rason kung bakit ang iba ay halos walang income sa LiveGood. Dahil siyempre, nakaano rin yan sa effort natin. Kung mas masigasig ka sa pag-build up sa network mo, edi mas lalaki ang income mo. Pero kung hindi, edi ganun din, mabagal ang pag-build up ng income mo, or worse pa, ang iba matagal na, wala pa rin downlines, kaya wala pa rin sila tinatanggap sa LiveGood. So, ganyan ka-importante ang pagbabayad sa LiveGood. Now, that is the overall reason. Pero para sa mga member, napaka-importante nitong pagbayad at hindi ma-miss ang pagbabayad ng LiveGood kasi meron niyang implication sa pagiging affiliate member mo. Paano? Bakit? Dahil kung hindi ka nakapagbayad ng monthly subscription mo, for example this month, at natapos itong buwan na ito na hindi pa rin nabayaran, lagas ka kaagad sa network mo. Meaning, hindi ka na member at i-consider ka na retail customer. At ang implication niyan, kung meron ka ng downlines dati, kahit ilan man yan, mga spillover or yung mga nasa galing sa effort mo, lahat naman yun ay malagas. Pati ikaw mawala na rin sa network. Okay, kung hindi mo mabayaran yan. Yung mga members mo rin, kung halimbawa upline ka, na hindi nakapagbayad for this month, malagas din sila sa network mo. Meaning mawala sila literally. Okay? Hindi mo sila makita at bawas na sila sa mga tauhan mo. Okay? Now, meron pa namang, hindi ka naman totally out hanggat i-cancel mo yung subscription mo. Pero lang, ang mangyari, kung na-miss ka na ngayon, wala ka na sa network, at kung ikaw ay, Dati may tinatanggap sa LiveGood, wala ka na rin tanggaping monthly. Hindi mo matanggap ang monthly mo ngayon pag hindi mo bayaran yung subscription mo. Okay? So magtaka ka yung pagdating ng sahuran, every first week of the month, zero yung monthly income mo. Kasi napaso yung bayad mo sa LiveGood. Okay? Isang buwan ka lang hindi makabayad, talsik ka kaagad dito sa LiveGood. Hindi ka na makita dyan sa ano. Pwede kang magbayad ulit. Okay? Ibalik ka sa network, but then doon ka ilagay sa pinakababa. Pinakababa ng team mo na walang ka-downline, downline. So that means kung gustong bumalik, pwede ka magbayad by next month. Ibalik ka sa network ng ano mo, upline mo, pero nandun ka sa pinakababa niya at ang mangyari, magsimula ka ulit. From the very beginning, zero ang ano mo, matrix income mo, dahil wala ka namang downline na, nawala na sila. And malagyan lang yan kung ulit meron kang another spillover or may pinasok ka na bago. Magsimula ka talaga sa simula't simula. So, as an upline nang tumatanggap ka na ng pera buwan-buwan sa LiveGood, napakalaking mistake yan na hindi mo bayaran ang monthly subscription mo. Yan ang pinakaunang bantayan mo na laging active ang ano mo. Si LiveGood naman ang nagbigay ng palugit. Within the month, binigyan ka niya ng palugit na hanggang katapusan ng buwan. Kung halimbawa, pasok ka na sa petsa 10 ng buwan. Hindi ka na member pagdating ng petsa 10 ng buwan. Okay, halimbawa 11 na, naging retail customer ka na. So hindi ka na member, at kung may weekly income ka, hindi mo na siya matanggap for that week. Okay? Hanggang sa katapusan, hintayin niya ni LiveGood, but once naging 30th or 31 na ng buwan, wala pa rin, hindi pa rin nabayaran yun for this month, then by next week, by next month, okay? Pagpasok ng next month, totally out ka na sa network. Yan ang rason kung bakit napaka-importante ang pagbayad sa LiveGood ng monthly. Okay? Para hindi ka malagas sa matrix, sa network. Okay? Para hindi mawala ang matrix income mo, pati yung matching bonus mo. Okay? Kung ikaw naman ay bago lang, 1, 2, 3 months ganun, wala ka pang downlines at wala ka ring tinatanggap na ano, it doesn't matter actually kung hindi ka makabayad ngayong buwan. Dahil matanggal ka, malagas ka nga, dati namang wala kang income, Okay? Pwede kang magbayad next month ulit dahil nandun ka naman din sa baba. Okay? Just make sure na hindi mo to gawin pag kami downline ka na, lalo na kung family mo. Dahil yung family mo malagas sa, yung family mo na hindi nakabayad, mawala sa network, mawala na yun sa ano mo, iba ng tao ang nakadirect sa'yo sa matrix. Okay? So, napaka-importante. Okay? Dahil dyan nakasalalay ang income natin at ang pagtuloy-tuloy ng business natin. Otherwise, makat off yan. At sayang naman yung membership na binayad mo or yung mga monthly mo na nabayar mo na dati. Okay? So, ganun ka-importante guys. Kaya, kung gusto mong magpatuloy dito sa LiveGood, huwag mong kaligtaan ang pagbayad ng ano mo. Tandaan mo kung ano ang expiration date sa ano mo, or best is bayaran mo lang siya ng yearly or magpasok ka ng credit card para automatic sa LiveGood may makuhang pambayad yan sa monthly mo. Okay guys, so hindi na natin pahabain ang video ito, hanggang dito lang. Okay, good night sa lahat at wish you more blessings sa LiveGood and see you at the top.